Hello guys! Ito lang guys yung aking lulutuin. Ito na lang yung aming gulay ngayon. At kaya ang aking unahin guys ay itong gulay, itong talong. Kasi madaling maluto. Tapos ito guys, carrots, sayote, bagyo beans. Ihalo ko yan dito sa ano, ano ba tawag ito? Pancit canton. Ayan, wala na kami repolyo guys at saka pechay. Kaya ito lang guys yung aking gulay para sa pansit. At saka hindi ko lahat lulutuin guys, napakarami nito. And then magluluto din ako guys ng chicken at saka pork, ano yan, pork steak cut yata to guys. Uh, hindi ko alam kung anong hiwa dito eh, pero parang pork chop na puro laman. Ayan, minarinate ko to kahapon. Ayan, marinate overnight. Ayan, lutuin na natin. Ayan, habang nagpapainit ako guys ng kawali, iwain ko muna itong talong. Iwain ko lang siya ng bite size. Ayan, mga ganito lang guys. Ayan guys, nahiwa ko na at nahugasan ko na din. Lulutuin ko na rin yan guys. Ayan, mainit na guys yung kawali. Isalang na natin tong ano, pork chop. Ayan. Apat na piraso lang to guys. Minarinate ko lang to sa oyster sauce. Ayan, at saka bawang. Paminta. Ayan lang guys. Tapos lagyan natin itong ano. Ayan. Ayan, hintayin na natin guys maluto. Tatakpan ko para madaling maluto yung loob. Dito naman sa kabila guys, ay isasalang ko na rin yung talong. Ayan, magpainit na rin ako ng kawali. Ayan, mainit na guys yung kawali. Maggisa na tayo ng sibuyas, bawang, at giniling. Ayan. Ayan, pwede na natin guys ilagay yung talong. Ginisang talong. Takpan natin guys. Check naman natin guys itong pork. Ayan, kung pwede na baligtarin. Ayan, konti pa. Ayan. Ayan, dito naman guys ay kukuha ako ng mga dalawang pirasong chicken panghalo sa pansit. Parang kulang guys yung dalawa. Ginawa ko ng tatlo. Ayan, hiwain lang natin ito ng maliliit. Ayan, chicken thigh ito. Wala na kaming ano guys. Ibang karne. Ayan, ganito lang guys, kalalaki. Ayan, ito naman guys, sayote ang aking babalatan. Ayan, hiwain muna natin dito para mas madaling balatan. Ayan.
Balik rin muna natin guys tong pork. Ayan, pwede na. Ang ganda ng pagkaluto. Ang bango. Ayan. Lagay din natin guys yung natirang sauce. Sa'yo din natin to. Ayan. Takpan ulit natin. Ayan, halo-haloin naman natin tong talong. Ayan. Baka mo-overcook. Natin guys tong talong. Lagyan natin guys ng soy sauce, konti lang. Oyster sauce. Ayan, paminta. Ayan, halo lang natin. Takpan ulit natin guys. Ayan, medyo luto na guys tong talong. Lagyan natin ng sili at saka bell pepper. Ayan, lagyan natin ito guys. Lutuin lang natin guys to ng one minute. Ayan, luto na guys tong talong. Ayan, luto na rin guys tong pork. Ayan, hiwain ko lang to guys. Ayan guys, nahiwa ko na. Lipat natin sa lagayan. Pero i-mix mo natin dito sa sauce para mas malasa yung karne. Ayan, lagay natin dito sa lagayan. Ayan guys, nagpakulo nga pala ako dito ng tubig kasi ilalagay ko tong noodles. Ayan. Kuha lang tayo ng tatlong piraso. Lutuin na natin ito ng sandali. Ayan, okay na to guys. Tanggalin na natin ito sa kawali. Ayan guys, nahugasan ko na din tong pansit. At na-slice ko na rin ng mga gulay. Ayan, luto na tayo. Manigisa na natin guys tong bawang, sibuyas, at karneng manok. Lagyan natin ng kaunting asin. Paminta. Ayan, luto na guys yung chicken. Lagyan natin tong gulay. Pagsama-samahin na natin. Ayan. Lagyan natin guys ng Knorr chicken cubes. Kalahati lang. Ayan, haluin na natin ito. Ayan, takpan muna natin guys. Ayan, check natin guys tong gulay kung luto na. Ayan, medyo luto na siya guys. Pwede na natin ilagay yung pansit. Lagyan na natin tong egg noodles, pansit canton.
Wow, so bango. Kakagutom ang amoy. Bigyan natin guys ng Lee Kum Kee soy sauce. Yan, konti lang kasi baka mapaalat. And then, oyster sauce. Paminta. Ayan, haluin natin guys. Yan, okay na guys yung lasa. Lalagyan na lang natin ng konting sesame oil. Ayan. Ayan, tikman ko muna guys. Mm, sarap. Mm. Okay ito guys. Ayan, lipat na natin guys dito sa lagayan. Sarap guys ng pansit. O, di ba? Napakasimple lang. Nakaluto na ako ng pansit. Meron pa ako guys lulutuin itong chicken. Yan, lagyan lang natin guys to ng kaunting asin. At saka paminta. Yan, mix lang natin. After i-mix, lagyan natin ng cornstarch. Yan. one fourth cup lang guys. Mix ulit natin. Yan, na-mix ko na guys. Iprito na natin.
Gagawa naman ako dito guys ng sauce para sa chicken. Ito ay brown sugar. Tapos lalagyan ko siya ng lemon juice. Ayan, isang buo lang guys. Ayan, gagamitan ko siya ng lemon squeezer. Ayan guys, lagyan natin ng oyster sauce. Itong oyster sauce guys ay sinaid ko na. Nilagyan ko na siya ng tubig. Tapos, lagyan din natin guys ng konting Lee Kum Kee soy sauce. Ayan. Cornstarch. Haluin lang natin guys. And then, ito na nga itong chicken. Tanggalin na natin. Nag-iwan lang ako ng konting oil guys dyan. At lagyan natin guys yung mixture. Ayan. Hintayin lang natin to guys na lumapot. Ayan, pag ganyan na guys. Ayan, naparami nga pala yung sauce na ginawa ko. Kaya ang ginawa ko na lang dyan guys, ay nilagay ko na lang yung chicken isa-isa. Ito na nga guys, nilagyan ko na siya ng spring onion. Ayan. At saka binuhusan ko rin siya ng konting natirang sauce.
Ayan, ito na guys yung chicken. Ayan. Talong, yung pork at saka pansit. Ayan, thanks for watching guys. Bye-bye.